Po. Ako ay magpapaalmusal sa aking apo kasi ako ay pupunta ng barangay. Kaya mag pag-aalmusalin ko siya ng maaga. May sasamahan po kasi ako. Hmm. Yan lang po kayo. Bubuhatin ko lang siya. Kasi naka, nakadapa pa, nakadapa pa siya. Kukuhanin ko lang. Mag-aalmusal na aking apo. Hmm. Ah, mag-aalmusal ka na, no? Mag-aalmusal na yung dalaga ko. Hmm. Maagang mag-aalmusal. Kasi aalis si mama. Hmm. Iwan ko kay tito at tita siya. Na? <laughs> Uy, parang ang damit mo eh. Baliktad. <clears throat> Ay, mali. Hindi ko natapat yung ventilador. Kailangan kasi may ventilador tayo. Kasi mainit. Mainit kasi. Kaya tinapat ko muna yung ventilador sa aming dalawa. Kasi mainit. Yan. Good morning! Good morning po mga viewers. Ito po ako kakain. <laughs> Haba na kasi ng buhok. Kailangan ma putulan na, maiksian kasi ang haba na ng buhok eh. No? Haba na ng buhok ng dalaga. No? Yan. Paalmusalin ko siya. Hmm? <laughs> Kami ay sandali lang naman. Doon sa aming pupuntahan. Pero biskwit ang kakainin niya. Tapos mayroon akong oatmeal na konti.
<laughs> Mag-almusal na ang baby. Mag-almusal na ba ang baby? Ay, anong buhok? Ay, ayusin nga natin muna. Kasi, ano, nasa mukha mo na eh. Ayusin ko muna yung buhok niya. Para hindi magpunta sa mukha niya. Napunta kasi sa mukha niya eh. Yeah. <laughs> Yes, yes, yes. <laughs> Sabihin mo, good morning po. Sabihin mo, good morning po. Good morning po. <laughs> Good morning po. Lalagyan ko kasi ano, minsan binubuga niya yung pagkain. Mm, yes, tatawa. Malamig na ba? Ah, kaya na. <coughs> Tagal yun, tagal mong matulog eh. Kasi tawa ka ng tawa ng maaga pa eh. Kaya nawala yung ano mo eh. Hmm. Hindi ka kaagad nakatulog kagabi. Alas diyes na to natulog. Paano nandito mga tita niya? Tita, tito. Kaya hindi rin siya nakatulog ng maaga. Kaya alas otso na umalis yung mga anak ko. Kaya siya tawa rin ng tawa, gising din. Kaya alas, alas diyes na siya nakatulog kagabi. Kung hindi ko pinatayan ng ilaw, hindi pa siya makatulog. Pero binuhat ko muna bago, bago siya natulog. Pinagbigyan ko, binuhat ko. Tapos nang nilapag ko, natulog na siya. Hmm. Minsan kasi ganun ang ano niya. Pag hindi siya nakatulog, minsan gusto niya magpabuhat. Na, kaya binuhat ko muna. Tapos, saka siya natulog. Na, Kaya maaga rin nagising, alas, alas sais yata yung gising na o five thirty. Pero hindi ko muna siya binuhat na nag-pray lang kami. Nang nagising, pinakita ko. Nag-pray muna kami kay Lord, nagpasalamat na ah, gabi, umaga, umaga at gabi. Kailangan niya magpasalamat kay Lord sa araw-araw na <laughs> para para healthy. Kailangan magpasalamat araw-araw kay Lord na para healthy ang baby na iyan. eleven, eleven years old na po ito. Sa loob ng, ano, ganito pa rin siya. Kaya, kaya po ito eh, pasensya na po kung paulit-ulit po ako. Kaya ko po ito ibinablog dahil gusto ko po magkaroon ng wheelchair ito. Yung maging wheelchair kasi ng senior, hindi pwede sa kanya. Kailangan may sarili talaga siyang wheelchair. Yung pang cerebral palsy. Malambot kasi ang ano niya. May brace ang dibdib niya dapat. Hindi pwede yung sa mga sa senior. Kaya hindi ko po kaya kasi single parent po ako. Hindi ko po kaya bumili ng wheelchair nito. Uh, di, pasensya na po kung ako makulit, paulit-ulit. Kaya ko po ito ibinablog. Para makaupo naman kasi siya. Hindi kasi siya nakakaupo kung hindi ko buhat. Kailangan kandong ko para makaupo siya. Hindi siya kusang, ano, hindi nga siya, ano eh, nakakatihaya ng normal. Kaya pag natulog to, nakadapa eh. Kasi pag nakatihaya siya, naka mga nakataas ang paa, nakataas ang kamay, hindi siya ano. Kaya gusto ko magka wheelchair sana kung, kung sinong may magandang puso na maibili ko to ng ano, wheelchair. Sana may magandang puso na magbigay.
Para pang wheelchair nito. Ayan. Sa mga nanonood po nito ng aking vlog, huwag po kayo, panoorin niyo po ng buo. At huwag po kayo mag-skip sa aking ads. Tapusin niyo po ang panonood. Please. Thank you. Thank you. Uh, Lola, Mother, Tita, Tito. Salamat po. <coughs> Ang tanging hiling ko kay Lord, bigyan siya ng healthy pangangatawan kahit ganito siya. Habang ako ay nandito pa. Na, kasi hindi natin alam ang hiram natin buhay. <clears throat> Hmm, masamid ka na. Hmm? Hmm? Magdadalawang taon pa lang to sa amin. Sa akin na ito. Eh, eleven na siya. Uy, chu, chu, chu. <laughs> Simula ng hmm. Hmm? Ahem. Naalala. Naalala ng mga tita. Na, naalala ng mga tita yan. Hmm. Naalala ng mga tita. Ay, naalala. Hmm. Hmm? Hmm. Milk muna. Milk na lang muna. Hmm.
Hmm. Hmm. Milk mo. Hmm. Hmm? Ayaw mo na ba? Hmm? Ayaw mo na? Ayaw na ba? Ha? Busog ka na? Hmm? Ubusin mo to. Mayroon pa, bebe, eh. Meron pa eh. Ubusin mo ito. Pag ay mo milk ka, eh, sayang yung gatas. Inumin mo na lang tong gatas. Gatas na lang. Sayang kasi itong kinalaw ko na gatas. Hmm. Na. Ah. Ayaw na. Sayang ito. May oatmeal ka pa. Ayun, oh. Hindi mo naman ito ubusin. Milk na lang ubusin mo. Hindi na yung laman. Hmm. Sayang kasi yung gatas. <clears throat> Mauubos din ito. <laughs> Sayang kasi eh. Na ano. Sayang yung biscuit. Hindi niya mauubos. Papaubos ko to sa kanya. Sayang eh. Hindi pwedeng hindi mo ito ubusin. Kunti nga lang to eh. Tapos, hindi ka makakapag-snack. Bala ako. Hmm. Diba? Mauubos din to paunti-unti. Sayang eh. Kaya pwede mo mag-iiwan ng konting ano. Hmm. Nasa bungad na lang yan. Hmm.
Kunti na lang. Mga tatlong subo na lang. Na. Tapos din. Tiyagaan lang. Maubos doon ng bata. Sayang kasi pag hindi ko pinaubos to. Wala na. Magtubig na lang. Ay, hindi ko siya ng tubig. Hmm? Baby. Dinugahan mo si mama? Hmm? Dinugahan mo si mama ng tubig?
Hindi na niya kakainin. Ipapa, hindi ko na papakain ng oatmeal. Ano yan, baby? Nag... Oh? Ano yan, ah? Oh? Hindi mo pa ininom yung tubig, hindi nagugugol mo? Hmm? Hmm? Matapos ka na. Tapos na ang bata mag-almusal. Burp ka na. Burp ka na. Sabi na. Sabihin mo sa kanila. Thank you po, Lord. Salamat po. Salamat po sa panonood. Love you po. Malambot kasi yung ano niya. Ayan, kaya ganyan. Uh, uy, yun. Isa pa, isa pa pa nga. Isa pa nga. Isa pang dighay. Ano? Isa pang dighay. Ano? Isa pang dighay. Hmm? <laughs> Love you po. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Mga viewers ko, subscriber. Thank you po. Thank you. Love you. God bless.